Namuno ang nag-iisang matang Diyos na si Odin sa trono ng Asgard, kaharian ng mga Diyos na Æsir. Sa kaniyang hukuman ay naroroon pa ang ibang mga Diyos, na lalo pang nagpapataas sa prestihiyo ng kaharian ni Odin. Ngunit mayroon ding isa pang kaharian na lubhang pinapahalagahan ng mga tao. Vanaheim, lupaing tirahan ng mga Diyos na Vanir. Sila'y nakikipagtagisan sa mga Asgardian para sa pagsamba ng mga mortal. Magkakasabay na umiral ang dalawang kaharian, subalit laging may tensyon sa pagitan nila. Ang mga Diyos ng Asgard ay nagmula kina Vili, Ve at Odin, na noong unang panahon ay tinalo ang dambuhalang si Ymir. Samantala, ang pinagmulan ng mga Vanir ay nananatiling hindi tiyak. Bukod kay Odin, sina Thor at Loki ang pinakatanyag na Diyos sa Asgard. Sa Vanaheim naman, namumukod tangi sina Frey, Freya at Njörd. Ang mga Asgardian ay mga Diyos na nauugnay sa kapangyarihan at digmaan. Samantalang ang mga Vanir ay mga Diyos ng kasaganahan at pagkamayabong. Mayroon ding si Gullveig, isang makapangyarihang mangkukulam na kilala sa kaniyang kasakiman at pagkahumaling sa ginto. Hindi siya maatim ng mga Diyos ng Asgard at tatlong beses nilang sinubukang sunugin ang bruha, ngunit lagi itong muling nabubuhay. Ang mangkukulam na ito ay kakampi ng mga Diyos na Vanir, na lubhang nagalit sa paraan ng pagtrato ng mga Asgardian sa kanilang pinaprotektahan. Natapos ang marupok na kapayapaan sa pagitan ng Vanir at Æsir, at sumiklab ang unang dakilang digmaan ng mga Diyos. Inihagis ni Odin ang kaniyang makapangyarihang sibat sa mga Vanir. Hudyat na hindi ito karaniwang sigalot, kundi isang labanan na magtatakda sa kapalaran ng mundo. Wala nang ibang digmaan ang magiging kasinghalaga nito hanggang sa pagdating ng Ragnarok. Sa bandang huli, nagmartsa ang mga Diyos na Vanir laban sa Asgard at ibinagsak ang bahagi ng napakatibay na pader na itinayo ng higanteng tagapagtayo. Nilindol ng sagupaan ng mga Diyos ang buong daigdig. Kapwa panig ay nagpakitang gilas at nakipaglaban ng buong tapang. Walang sinuman ang nakagapi sa kabila, at ang pinsalang dulot ng digmaan ay ikinabahala ng magkabilang panig. Maaaring tumagal ng libu-libong taon ang digmaan, at kung sakaling may magwagi, abo lamang ang pamumunuan sapagkat wala nang matitira pagkatapos ng gayong kalaking tunggalian. Dahil dito, nagpasya ang mga pinuno ng dalawang panig na pagtibayin ang kapayapaan sa pagitan ng kanilang mga bayan. Bilang patunay ng mabuting hangarin, nagkaroon ng palitan ng mga bihag. Ang mga Diyos na Asgardian na sina Mimir at Hœnir ay lilipat sa Vanaheim. Samantalang sina Frey, Freya at Njörd ay titira sa Asgard.
Ang dalawang Diyos na tumira sa Vanaheim ay inilarawan bilang dakilang pantas, ngunit sa totoo'y si Mimir lamang ang taglay ang karunungan. Nagpanggap si Hœnir na marunong, subalit inuulit lamang niya ang mga ibinubulong ni Mimir sa kaniyang tainga. Napansin ng mga Vanir na tuwing tinatanong si Hœnir tungkol sa isang usapin at wala roon si Mimir, palagi niyang sinasabi, "Hayaan na ang iba ang magpasya." Nang mabatid nilang sila'y nalinlang at si Mimir ay kasabwat sa balak, pinugutan ng ulo ng mga Diyos na Vanir ang dalawa at ibinalik ang mga ito kay Odin. Ayaw ng ama ng lahat na mawala ang karunungan ni Mimir, kaya ginamit niya ang kaniyang kapangyarihan upang buhayin muli ang ulo. Muling nagkamalay si Mimir at palaging kumukonsulta si Odin sa ulo ng pantas kapag kailangan niya ng mahalagang payo. Isang bagong kasunduang pangkapayapaan ang naitaguyod sa pagitan ng Vanir at Æsir at nagsimulang mamuhay ng may pagkakasundo ang dalawang bayan. Idinagdag ang mga Diyos na Vanir sa panteon ng mga Diyos sa mitolohiyang Nordiko, kaagapay ng Æsir. Dahil dito, sina Frey at Freya at iba pang mga Vanir ay ginagalang na rin gaya ng ibang dakilang Diyos na Æsir.